Yun, no, magandang araw sa inyo mga paps, no. Ngayong araw is uh, susubukan kong tanggalin yung ano neto, yung vibration. Susubukan kong lihain yung uh, lining at saka yung bell. Hindi naman siya dragging mga paps, no. Malakas lang lang talaga siya mag-vibrate. Yun ang issue niya eh. Lalong lalo na pag naka-center stand. Gaya nito mga paps, pakita ko muna sa inyo ha. Paano siya mag-vibrate. Yeah. Ito. Paandarin natin. Ayan siya mga paps, oh, di ba? Ang lakas eh, oh. Ayan oh. Tingnan nyo. Ayan, gumagalaw. Ayan, gumagalaw. Ayan oh. Yung ano natin, yung sa brake fluid, oh. So malakas talaga siya. Ayan oh. Ngayon, subukan natin tanggalin yan mga paps. Lilihain lang natin yung ano niyan, yung bell at saka lining. Yun lang, yun lang gagawin natin kasi napakabago pa nitong motor natin eh, no? Testing lang. Kasi yung iba, ginu pinapa bell groove nila. Kaso ako, hindi ko hindi ko kasi ano eh. Uh, subukan ko muna no mga paps. Tapos ipakita ko sa inyo mamaya pag anong ano, kung draggy, uh, malakas pa rin ba mag-vibrate. Wala natin mga paps. Game. Una, tanggalin muna natin to. Itong Allen at saka eight, eight millimeter na socket. Hindi pasok yung one half. So gamitan natin ng one fourth. Tanggalin din natin to. Nakaipit lang naman yan. Tanggal na yung cover. Lahat ng eight millimeter na tornilyo. Paikot. Aha. Ang odometer natin mga paps, nine hundred pa lang. nine hundred fifty. Grabe, ang dumi na pala oh. Sa ngayon, ito lang muna titirahin natin. Total eh, ganit, ito yung topic natin ngayon eh. Yung bell, tsaka yung lining. Okay, baklasin natin ito mga paps. Ayan, nineteen millimeter.
Wow, ang dumi na. Ito yung mga kinainan ng lining. Ayan, madulas nga siya. Sa ngayon, lihain muna natin to. Ito. Ito, lihain mga paps. Ito. Ito. Yung lining. At saka itong bell. Ayan, lilihain natin to ng magaspang. I-testing natin kung mawawala ba yung vibration. Ito, kuha lang kayo liha. one hundred. Yung pinakamagaspang mga paps. Tapos lihain natin tong bell. Start. Meron pa rin mga paps, pero kahit pa paano eh, ano. Naka-center stand siya. Meron pa rin. Ayan oh. Rev natin. Pero hindi gaano kalakas mga paps. Ayan oh. Hindi siya gaano kalakas. Hindi kagaya kanina talaga na nanginginig talaga siya. Meron, hindi talaga siya mawala. Meron pa rin. Ayan, napansin niyo yan. Ayan oh. Ayan, nakikita niyo yung ano, ayan oh. Magalaw, pero hindi kaya kanina na, na sobrang galaw niya talaga. Ayan oh.
Pero meron pa rin talaga siya. Hindi talaga siya totally nawawala. Siguro hindi na talaga mawawala yan, ano? Kahit naman siguro ipa-bell groove mo yan. Hindi naman siguro mawawala yung vibration yan na kumbaga eh lalong-lalo na pagka cold, ano, malamig yung engine, engine natin mga paps, no? Siguro yan talagang ano niya eh. Pero at least kahit papaano na, nabawasan, hindi naman nawala, at least nabawasan ng mga paps. Ayun, oh. Hmm. Tingnan, pansinin niyo yung ano mga paps, ayun, oh. Yung brake fluid, di ba kanina ang likot niyan? Oh, ngayon, oh, medyo ano na siya, oh. Pero meron pa rin siya mga paps. Pero hindi na totaling grabe ang vibrate. Kahit papaano nabawasan siya. Ayan, oh, yun. Eh, malamig pa yung engine. Baka mamaya pag init, wala na talaga. Gaya to, ayan, oh, mainit, medyo uminit na, oh. Walang cut yan mga paps, ha. Medyo uminit na siya, oh. Wala na siyang ano, ayan, oh. Pansinin nyo yung ano natin, ayan, oh. Brake fluid. Halos hindi na gumagalaw. Ayan, oh. Yung ano niya, yung vibrate niya is, pag hinawakan mo siya, halos normal na lang din. Ayan, oh. Hindi na talaga yung grabe yung vibrate niya. Nabawasan, nabawasan kahit papaano. Ayan, yun. Kahit papaano mga paps, nabawasan. Ayan. Yun. Ayan, hindi na siya malikot. Pag naka-center kasi tayo, di ba, napakalikot. Ayan, yun, oh. So, ganun lang mga paps, no? Pwede pala lihain nyo lang yung bell. Lihain nyo lang ng magaspang. Ah, lihain yung bell, tapos lihain nyo yung lining. Kahit papaano nababawasan siya, oh. Ayan, oh. Oh, hindi na malikot to. Lapit natin. Ayan, oh. Hindi na malikot yung fluid kahit papaano. Yan. Sana may nakuha kayo mga paps, no? Senior ko lang. Kagor na pindot ko yung busina. <laughs> Walang Diyo. Senior ko lang mga paps para siyempre para sa mga kapanood nito, uh, pwede nyo nung ano, gayahin mga paps, no? Sa ngayon, yun lang muna mga paps, no? ADIOS and salamat po.
Forget what they doing, keep on.